Hello guys, so uh, ngayon pala no, ayan, uh, natapos ko na rin ilipat yung mga seedlings natin. So ayan sila, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima. So meron po tayong uh, maswerteng mga <laughs> classmate na magkakaroon ng guapple. So yun nga lang yung iba, ayan, medyo malalaki. So sa mga unang darating doon, unang makaka ano, maaga doon sa venue, sila makakuha ng malalaki, maiiwan to mga maliliit. Although lahat naman po itong mga to ay may mga ugat lahat yan. So gagawin na lang nila yan para hindi yan mag-inda ng tuluyan. As is, no, bawa ito, kung ayun yung bawa, ayun yung balde, isama na nila yan ng buo, tabo na nila kasi matik naman ito naman ano pinang ano natin eh, balat ng ano nung da, katawan ng saging. So mabubulok naman yan, so walang problema. Ah, para pag ano yan, ah, dire-diretso yung pag ah, ano ng ugat kung sakali. So ayan po sa mga classmate ko, ah, yung sa mga hindi aabot na ano o hindi mabibigyan, sa susunod naman po ko na lang kayo ba bibigyan ang ano ng seedlings, kasi meron naman po tayo rito. Ito, meron po ako, ayan, mga seedlings yan. So masyado naman maliliit kung pamimigay. So ayan, pagka lumaki yan, pamimigay ko din sa kanila yan. So ayun po. So sa mga classmate ko, see you na lang sa Christmas party natin. At ayan, meron kayong papasko sa kay Kuya George Clown ninyo na ah uh, guapple seedlings. So maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang video natin ito. So yun, uh, happy planting po, happy eating, happy ano, healthy foods po, fresh foods, fresh be, uh, ayan po. Sana nga ay mabuhay nila yan at mapabunga nila doon sa mga makakakuha niya. So maraming salamat po sa panonood ulit. Thank you for watching. God bless.